Kumusta mga Kuys? Welcome back sa aking channel. Tara at mag-rides tayo dito sa Davilan, Carmona. Time check mga Kuys, 5:14. So ayan, nandito na tayo. So bago tayo umakyat ng Davilan, daan muna tayo dito sa may food court, no? So ito, napi-feature na to sa social media kaya check natin mga Kuys kung ano nang meron dito sa Davilan Food Park. Let's go! Daming tao guys. Daming tao mga Kuys. Iba't ibang food ang nandito. May ihaw, may palamig, may siomay, may pares, ayan. May shawarma, ayan. Iba-iba, iba-ibang mga foods. Ang dami ring nagpipiknik. Nasa gilid, may mga nagpipiknik dyan.
Yun, kung malapit kayo dito mga Kuys, magandang ano to, training ground. Ayan, kung nagpe-prepare kayo para sa mga long ride nyo, magandang praktisan to, itong Davilan. Yan, dito na tayo sa paanan, no, paakyat ng Davilan. Sabi nung iba, mga 14 to 17 gradient daw. So, di ko alam kasi yung cyclometer ko walang ano, walang reading ng gradient. So, comment nyo na lang kung ilan ba talaga yung gradient nito. Kung 14 ba o 17. Ahon. Siko agad. Yun, meron pang kasunod oh. Grabe, ang unang ahon pa lang yun. May kasunod pa yan. Medyo matarik din to mga kuys. Ay, hingal ako rin ah. Ay, yung kasunod oh. Ayan. Yeah, try ulit natin to. Kung kakayanan natin. Woo! Let's go, let's go. Pangalawang ahon. Ah. Yay, yay. Kaya yan, kaya yan. Konti na lang. Oh, grabe yun. Ah. Dalawang ahon na matitindi.
Di ba? Hindi naman halata sa hingal ko, di ba? <laughs> Actually, yun na yung ano, yun na yung ahon dito mga Kuys. Dito sa Davilan. Mga sumunod dito, mga ano, banayad na lang to. <sighs> Ay, matindi, matindi. Woo! Woo! Yun mga Kuys, basically yun lang yung ano, yung ahon dito sa Davilan. So ito, pag diniretso na to, ang labas nyo dito is sa Maguyam Silang. Ayan, banayad na rin mga ahon dyan. Mga rolling hills lang yan. Pero banayad naman yan. <sighs> Grabe pa rin hingal ko. Puntahan din natin dito yung ano, may view deck kasi dito mga Kuys eh. Ayan, maganda rin yung ano dito view. Ayan, dito yung ano, view deck. Pangalan nito, Airskins View. Ayan. Pasok tayo. O yan mga Kuys, baba na tayo. Pababa ulit ng Davilan. Let's go!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Ayun, pabalik na ako ng checkpoint Carmona mga Kuys. Dito ko na rin tatapusin ang aking video. Salamat sa inyong suporta at panonood. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Kuys RJay TV. Hanggang sa susunod na video mga Kuys. Salamat!
Ice and fire. You're giving me wind and rain.